Hindi lahat ng nakikita mo sa salamin, imahinasyon lang. Basahin natin ang story na pinadala sa atin ng ating sender at ang sabi niya sa sulat ay, silent listener po ako dito sa Spooky File. Gusto ko lang i-share mga karanasan ko sa paranormal growing up. Naitayo yung bahay namin noong 1993, 2 floors. Di naman ganun kaluma pero old style, Victorian slash Mediterranean yung aesthetics. Medyo nakakatakot dahil parang mga antique yung style ng furnitures, finishes, and accents. Pero yung compound namin is dati pang tinatawag na tannery. Dito daw kinakatay yung mga baka, kalabaw, at binibilad yung balat nila para gawing leather at iba pang produkto. Hindi ko pa alam that time kung bakit kahit iniba na yung pangalan ng compound, pero mas kilala pa rin ito sa bansag na tannery. 10 years old pa lang ako that time. Kumakain lang ako mag-isa nun sa kusina namin sa second floor. Biglang napatingin ako sa microwave namin dahil parang may figure sa reflection nito. Halos kaharap ko kasi yung microwave, reflective at kulay gloss black siya. Nakita ko sa reflection na may babaeng nakatingala. Katabing-katabi ko ito. Sa kaliwa ko pa. Nakabelo siya at puro dugo. Halos sabog yung mukha. Pero nakatingala. Parang nananalangin. Kala ko namamalikmata lang ako kaya pinagmasdan ko pa na maigi. Mga 3 to 5 seconds. Napansin ko na umaagos yung dugo niya sa pisngi at leeg. Hindi na ako lumingon sa kaliwa. Dinala ko na lang yung pagkain ko at doon na kumain sa kwarto kasama sila Ermats. Ha ha ha. Talaga may haha siya doon, oh. Second experience. Mga 11:30 p.m. na nun. Ako na lang gising dahil busy pa ako maglaro ng Battle Realms or Red Alert ata sa PC namin sa may sala. Then sa peripheral vision ko, may figure na palakad-lakad. Puti siya na parang nakabelo din.
Mahaba yung itim niyang buhok, tapos blurred yung figure niya. Nasa tabi lang siya ng dining table namin, lumalakad, pabalik-balik sa hallway, dining table, hallway, dining table. Di ko na lang pinansin dahil matatalo ko na yung mga kalaban. Pagkatapos inoff ko kagad yung PC, then kumaripas ng takbo papuntang kwarto namin. Kahit takot na ako, sinalubong ko na lang yung hallway at dining table papunta sa kwarto namin. Na-curious ako that time at nagtanong kung ano meron sa mga matatanda sa amin. Dati pala may mag-ina daw na winalang hiya pagkatapos ay tinanggalan ng buhay. Nung tanner pa lang yung lugar na ito at wala pang ganong bahay. Lalo ako natakot at na-curious. Weird experience nung nauso yung digicams, napagtripan ko magpicture na madilim at nakapatay ilaw, total may flash naman. One time pinicturan ko yung second floor terrace at sala namin ng hating gabi. May nakuhaan ako na green, pixelated figures, mag-ina sila. Yung anak maikli buhok tapos yung babae nakangisi tapos hawak niya sa kamay yung anak niya. Nakaharap sila sa cam. Malinaw na transparent sila dahil nakita ko pa yung sampay namin tagos sa katawan nila. Pinakita ko sa parents ko yung picture pero burahin ko daw baka nagloko lang daw yung digicam. After that night, inatake din ako ng sleep paralysis. Nawala lang yun nung nagsimula na ako magbasa ng Biblia bago matulog and to leave the Bible always open sa kwarto. Fourth experience and the creepiest. Hanggang ngayon, hindi ako sure kung ako lang ba or nakikita ko pa rin yung babae na yun. Kasi sa kwarto ko, merong mga bintana na tanaw yung katabi namin bakanteng lote. At yung katabi pa niya is bahay na luma pero may nakatira pa. Bukas lagi yung ilaw nito sa second floor balcony. Marami din puno nakapaligid dun.
Almost every night, pag isasara ko na yung bintana ko bago matulog, ay may nakikita kong black figure sa balcony ng bahay na yun. Parang babae na nakabelo. Sharp contrast siya against sa nalulumang white paint ng bahay. Gumagalaw siya kaisa ng mga sanga ng mga punong nakaharang. Paiba-iba siya ng location at position every night. May mga gabi na parang naghihiwa siya ng something sa sangkalan. Around 2 to 3 a.m. na nun. Meron naman parang sumasayaw siya na nakatingala. Meron din parang nakataas lang yung dalawang kamay niya na nakatingala pa rin. Not sure kung poon yun na nililipat-lipat ng mga nakatira or kung yun talaga yung Black Lady. Around 70 meters yung layo ng bahay namin sa bahay na yun kaya mahirap talagang aninagin. Mukhang kailangan ko ng binoculars. Hopefully, hindi niya na ako na-notice na nakatingin sa kanya. Although may pakiramdam na ako na alam niya dahil syempre sa akin siya nagpapakita. Sana matahimik na yung kaluluwa nila. Thanks from Brick. Kung naramdaman mo ang kilabot sa kwento ni Brick, huwag kalimutang i-like at i-share itong video na to. Baka may kilala ka rin dumaan sa ganitong karanasan. Ikaw, may nakita ka na rin bang multong hindi matahimik? I-share mo sa comments. At malay mo, baka yan na ang next spooky file natin. And again, see you on the next episode.
Huwag na huwag kang lilingon. <laughs>